Yan mga idol. Magbabalat naman ako ng upo. Yan, ito, upo. Maigisa. Babalatan ko ito upo. Pang-ulam namin ito ngayong tanghalian.
Hindi ko lahat ang kailangan. Pero ito mo
Babalat naman po ako ng upo mga idol. Ito. Wala pong ibang magbalat ay kung hindi ako ay. Ako naman po talaga ang tigasin dito sa amin ay. Tigasin, tagaluto. Yan mga idol.
Negra. Fresh doon niya, Mari.
Hmm. Ito po.
Malinis to, hindi mo ito inano.
Upo. Nakaya po ba kayo nito? Upo. Sarap po ito. Ay, gisa. Lalawakan ko ng sardinas. <laughs>
Pa ako ng kutsara, hindi ko naman gagamitin.
Ito na mga idol. Tapos na.
Fourteen mo lang stop.
Tapos ko ng baltan. Gagayatin ko naman ito ngayon.
Bente lang ba yan yan?
Ito, kapag ganito yan, oh. Yan. Mga igisa. Malaho ka ng sardinas mga idol.
Mamaya magpabanlaw ka kay, kay tita.
Yan, oh.
Toothbrush na maayos.
Gagayatin ko ng maliliit para may pang-ulam kami ngayon.
Mari, baho ng bunga nga mo. Kumakain.
Pa.
Wala na, buhok na yun. Magkakauod yan. Mag-amali, kay Amali.
Hmm.
Baho ng bunga.
May kamote.
Ay, may buhok.
Baka may kamote.
Hmm.
Balaga ako ng pas.
Sarap na rin mga idol. Kung kayo nakain ito, gulay, nandiyan sa labas.
Si Mama? Wala nga eh.
Nabili ng pan, panlahok dito, sardinas.
Si Mama sabi ko.
Nabili ng sardinas sa labas.
Ano ba? Si Bebe. Taas.
Tara, tara!
Mamaya nakain ako.
Panlahok dito. Nabili ng panlahok dito, sardinas na lang ang panlahok namin din ay.
Oo nga naman.
Sardinas. Ginagayat ko na po mga idol, maliliit lang. Yan. Para paggisa ko, madali itong lutuin.
Kulang daw.
Ito na mga idol, panlahok ko, sardinas. Yan. Sardinas. Ayos yan, masarap yan.
Po.
Hmm.
Yung rambutan na ako ito ah. Mga ka naman yun.
Bigyan mo, Totoy. Bigyan mo isa.
Tata yung rambutan ni Amari.
Akin to!
Doon sa ano.
Bigyan mo isa, bigyan mo, bigyan mo. Huwag mo paingayin. Dali na. Bigyan mo na, Totoy. Dali na. Ah, kami may ginagawa. Yan mga idol, malapit na ako matapos.
Amari.
Oh. Ito na lang. Ito na lang. Malapit na. Tapos na ako magayat.
Mamaya, suklay muna, dali.
Ang gagayatin ko naman ngayon ay sibuyas.
Pawis ako, grabe. Oh, hindi ako inantay.
Yan.
Sabi ko, wait lang.
Gagayat naman ako ng sibuyas.
Ito, tungtong ka dun, no, Amari.
Inaano ko kasi mabagal yung para mabagal ang
Ano inaabot niyan?
Yan.
Tungtong ka dun, no.
Yan mga idol, oh, sibuyas.
Pulbo mo ang bebe. Ay, mo. Mamaya, susuklayan ko kasi muna at basa yung buhok.
Ito, pulbo, pulbo, wala akong baon.
Hmm. Hmm.
Lahat ka na walang baon. Dito ka na. Dito na lang ako.
Gising na.
Tapos gigisahin ko na ito mga idol. Yan. Ito mga idol, magigisa na ako. Ito. Sibuyas.
Alin daw?
Yun.
Mm, may fried chicken.
Sarap.
Dito ka dali, kukutuhan ay,
Ay, hindi laruan. Nababasag yan.
Ito po ay upo.
Hindi ang bebe laruan. Nababasag yan. Basagin yan. Wala siyang laruan.
Upo ang aking niluluto. Igigisa ko ngayon dito.
Kuya at mama, wala siyang laruan. Ako.
Ang kawaling ito na antik. Ito pong kawali kong ito ay antik na ito ay.
Wala man
Yan mga idol. Tapos lalagay ko na yung upo. Ito na.
Iba-iba naman, hindi ako mabibitin sa akin. Tapos bibigyan, sa, bibigyan ng pera.
Yan.
Ay, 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 ay,
Naantay ko nga po yung native ni Boss Toyo. Ito ibibenta ko na kawali na ito. Ito po ay antik. Antik po ari. Yan po.
Alam mo mga kanila kasi.
Ganda.
Ito nasa Banawe.
Yung pabot nga dyan ng takot sa kaldero malapit na kasi takloban natin ito.
Ano?
Ah, takloban.
Sabi Amari.
Yan na mga idol. Luto na ang aking ginisang upo. Yan, nilalagyan ko na ng sardinas.
Bibi, pinaiyak na naman yan.
Yan na oh. Ginisang upo na may sardinas mga idol. Ayos na, luto na yan. Thank you po mga idol.